Butlig, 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 butlig. May mga butlig ka rin ba katulad ng mga nasa balat ng nasa likod kong halaman?
Ano yan?
Iyon ay mga lenticels. Alam niyo ba kung ano mga lenticels at anong ginagampanan nito sa buhay ng isang halaman? Kung hindi pa, makinig ka. Mahalaga lang naman ito sa respirasyon at transpirasyon ng halaman. Ito ay maliliit na butas o butlig na makikita niyo sa balat ng stems at roots na nagsisilbing singawan ng halaman.
Katulad nito.
At ito ay analogous sa stomata pero hindi katulad ng stomata, ito ay laging open, laging bukas. Sana all laging bukas. In other words, lenticels permit exchange of gases between environment and the plant tissues. Pero dapat malaman natin na kaunting porsyento lamang ng transpiration na nangyari sa lenticels, karamihan ay sa dahon through the stomata. Pero magtataka kayo, bakit napakaraming lenticels ang ugat ng halaman na ito? Anong halaman ito? Bakit parang galit ako doon? Ulitin natin ang tanong, anong halaman ito? Ang pagkarami ng lenticels sa ugat ng halaman ito ay maaaring kanyang adaptation. Sinisigurado ng halaman nito na makakatanggap sila ng sapat na oxygen para mabuhay. Kailangan kong huminga! Makakatulong ang lenticels dyan. Yung lenticels ay nakakatulong din para ma-regulate yung level ng moisture sa roots. At ito ay sa pamamagitan ng napakaraming lenticels sa kanilang ugat. At iyan ang ginagampanan ng mga lenticels sa buhay ng isang halaman. Pero hindi katulad ng mga butlig na nasa katawan mo, ipatanggal mo na yan dahil baka walang gamit yan. Kung nagustuhan mo ko, stay yung video, i-follow mo ko dahil nakagaganda ng buhay ang may alam.